Yosei desu ne? Yosei? Yosei desu So yun na nga, may corona tayo. Hindi daw ako pwedeng makasalamuha sa mga anak ko. Saka kay daw may Kaya kailangan ko magkulong sa kwarto ng ng panganay ko. Hindi ako pwedeng lumabas doon. Air change siya. iya change? Alam ano mo yung naiisip ko? <laughs> Watashi no holiday da na. <laughs> Hi! So, ang gabi na. May lagnata naman ako. At pinaka mataas siya ngayon. 39. So... Nasinisipon uh, na ako. At masakit na yung ko. Kailangan ko kumain. Para uminom ng gamot. Oh、my God. <laughs> ママチコくダメ。

Gamba ni Mas. <laughs> Alam niya, hindi siya pwedeng lumapit sa akin. Kaya, tinatanong niya ako lagi kung magaling na ba ako. Papa, matitene? eh. Ang <laughs> um, pinagdadasal ko lang talaga, huwag magkasakit si Dao sa ng mga bata kasi kapag kami nagkasakit pa na isa delikado na Hi So gabi na naman maghapon na ako dito sa loob ng kwarto and nag-upload ako ng video ngayon sa YT YouTube video nag-edit ako so nakapag-upload naman ako doon and sa YT kasi hindi kailangan ng VO. Hindi ko rin kaya mag voice over kaya YT video yung ginawa ko. Happy Valentine's Day nga pala sa lahat. Ano ko na siya ni Kaisa karami? Ano ko na ganyan? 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 Bye bye gambate ne. Gambate ne. Kaya tsikete si Papa yung labahin. Nagsasalang siya, nagsasalang. Ayun na lang. Hindi daw nauubos yung labahin. Hi, so ngayong araw, umalis na sila Papa. Pumunta na sila sa school kasi happy kay ni Kaoru-chan. Meron silang program. And kami lang dalawa ni Misaki siya. Mabalik na ako sa kwarto. Si so, Misaki chan ang ano, nanonood ng TV. <laughs> Pero dala ko yung cellphone ko lagi. Saka, tinitiyak ko ang sarado lahat ng pintuan, bintana. Saka tinitignan ko siya sa CCTV camera sa taas. Kasi delikado na baka lumabas. Kaya ano, ganito tayo. So, nag-change air na kami ng bahay. Binubuksan namin yung mga bintana tuwing umaga para mapalitan yung hangin. oh, ko chihay chitabe. Bye-bye. Ay, ay, dete, -de dete, -de. No, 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 no. Sige, <laughs> mga Gabi na naman. Hindi na ako nagkalagnat maghapon. So, yun lang lamunan ko na lang. Medyo may plema pa ako. Tapos may konting sipon. Pero sana bukas, gumaling na. Pero alam mo yung feeling na parang medyo lightheaded pa ng konti. Yun na lang siguro. Pero yung lagnat, wala na siya talaga. Ha? So, I hope gumaling na ako. Kaso nga lang ang problema ko nito. Paano ko malalaman kung wala na talaga akong corona? Tinanong ko ako yung kung kailangan bang magpa-test ulit. Hindi naman daw, sabi niya. Wala naman daw sinabing gano'n. Paano kaya yun? Iyan na sa ipon ko. So, basta sa ngayon, di na ako nilalagnat since yesterday. So, yun lang. Ha? Pero parang antok na ako. Ha? Yes, I mean aside. ko today. Tinapay na merong ano... Nanti Kak. Eh, nakalimutan ko. Basta. Soup. Kape. Lemon tea with ginger. Tagi. <laughs> Dami. <laughs> Thank you, guys. Ah, hindi na jaka. Nakalimutan ko yung tawag dito sa green. Pesto. Dami pa siya nakakalimutan. ベスト. Hi, ohaio. oh haiyo. Oh haiyo, mata mau itai mo. Mau naota. Naota. Terima kasih. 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 Terima kasih Iyachigao. Mo quarantine wata. Wata wata. Tapos eh quarantine ko. So pang 6 days na ngayon. Magaling na ako. Kailangan ko na magmask. Para hindi. I ano mean, min Para siguradong hindi ko sila mahawaan. If ever na may virus pa ako. no? na si Magiging mas. Bye bye.

Pwede pong hapok, pwede pong hapok. It's kawaii! na kami sa ospital. Papacheck namin si Anna. Mitaki-chan! Mitaki-tong! Kasi nahihirapan siyang umihi. Mama, ah, Mickey, mito. Ah, Micky? Micky no Ah, so. Koko TV ngayon. Masayaw niya manood ng Mickey Mouse. Hindi ito yung sasakyan namin. Renta car lang ito. Dati, Teddy Binay, anak. Dati. Naos. No, hindi. Kuro magkakuha rin ito para dahil. Now, ima now, stero na. Kuro Biyoki para. Kuro mo sa. Iyo. Iyo. あれ雲さんだね。違うよ <laughs> 空空空ですお昼ごはんに食べたい。

Mama, ayam have to come in, I Mama. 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 Mama.

Benda macam ni. Benda macam ni. Benda macam ni. Benda macam ni. Benda macam Nakuha na kami ng gamot ni Misaki siya. After nito, kakain lang kami ng lunch. Tapos ano, balik na rin kami sa bahay. Kasi ang tagal. Natagalan kami dun sa resulta ng ano niya. Ihi niya. So paalis na sana kami kasi akala ko hindi siya iihi dito. Tapos nung bago kami umalis, ano, umihi siya kaya yung ihi niya chinek. Hai Sausage ma? Sausage dihidu yo, sokan ni Kain tayo sa Saizeria Kasi gusto ni misaki ca nang pasta Andun ni sa iziria. Ayaw ni papa dun, pero Syoga <laughs> so, nai sya Wah, wow, samay! Hai hai maghintay tayo kasi ano busy yung ganitong oras alas 12 ima na G Juni sige alaun alauna na yata sa cellphone na pala sinusulat ang order ngayon. Ping. Ping.

you Yuki. Yeah. Yuki. Yeah. Yuki, Yuki. Yeah. <laughs>